So, ayan guys, hindi na ako nakapag-intro dahil ang aga namin umalis ng bahay. So, hindi na rin ako masyado nag-makeup dyan. Nag-magic lip oil lang ako at saka eyebrow powder. Yan yung O O T D ko, pati yung relo na nabili namin sa S M Shades kasi mainit to sa pupunta namin mamaya. Tapos itong bag na hiniram ko kay mother.
Yan, ito guys yung ginamit kong makeup. Yan, hindi ako nag-foundation saka nag-concealer. Ito lang yung ginamit ko sa aking lip at saka yung cheek. Itong D W Magic Lip, ay Magic Oil. Ay, mag-focus. Ba't ganun? Ayan na. D W Magic Lip Oil. Yan. Nagko-color change yan guys. Pag nagmamadali ako, tinatamad ako mag-makeup yung ginagamit ko. Mga lip oil. Tapos sa kilay ko, madalian lang din itong sa Mea na eyebrow powder. At dahil hindi nagtatagal sa akin pag eyebrow powder lang. Gumagamit ako nito ng eyebrow coat ng Daiso. Ayan. Pero wala na akong nakikitang nagbebenta ng ganito sa Daiso. Parang hindi na sila nagbebenta ng ganito. Maganda pa naman to guys.
Dito kami ngayon sa Jollibee Vermosa, mag-breakfast. Kasi maaga kami umalis sa bahay, kaya hindi rin ako nag, nag, masyado nag-makeup. Punta kasi kami ngayon sa Acienda Outlet. Medyo malayo kasi yun ng mga... Silang ba yun? Silang? Silang Cavite. Medyo malayo yun kaya maaga kami umalis. Tapos hindi na sila nakapag-breakfast. Pero kami nag-breakfast kami pandesal. Eh medyo malayo yung biyahe. Bago ta- tayo umalis, C R tayo ha. Ha? Oo, mamaya bago tayo umalis.
Yan, ang ending, McDo. McDo na lang. Kasi yung Jollibee kanina, wala silang pagkain for dine-in, puro for take-out. So, lumipat kami ng McDo.
Wala masyadong tao. <laughs> Parang ang lungkot. Ang unti ng tao.
Andito sa pila.
Ang unti na ng tao. Ayan. Hindi gumagana yung escalator. Dito.
Gina, gina.
<laughs> Ano ba talaga? Ayan.
Bakit hindi gumagana dahil wala masyadong tao? <laughs>
Di ba dyan tayo nagpa-picture?
Ay, pa-picture kaya tayo dito, ma.
Doon?
Oo. Hindi ka, picture tayo dito. Wag, dito ka na.
Saan? No?
Hmm. Dito na lang kaya tayo. Malamig dito eh. <laughs> Masarap pa dito tumambay. Yan na may upuan. Dito na lang tayo tumambay.
Sana may, sana may wifi, no? Dito?
Oo. Dito parang maganda.
Eh, walang view. Puro sapatos pala dito.
Oh.
Hindi ba may damit tayo nakita nito?
Oo. Puro mga bilihan niya ng mga sapatos. Yung mga branded na sapatos. Pero mas mababang halaga. Kaya nakakapanibago lang kasi ano, ayun mga seventy percent off. Nakakapanibago lang kasi ang onte. Ngayon lang kasi kami nagpunta ng ano, weekdays dito. Parang ang lungkot. Ito. Mga damit. Factory overalls. Huwag na, ma. <laughs> Huwag ka na. Ha, papasok ka pa? Ako ayoko. Hindi naman ako bibili. Saka ayun.
Malalaki. Dito.
Mga damit-damit. Ayun. Ito yung food court niya, guys. Diyan sa looban dyan food court. May kainan dyan sa loob. Yan, nung pumupunta kami dito, ang daming tao agawan sa upuan ngayon. <laughs> Ang daming bakante, guys. Kaunti lang yung tao. Hindi rin pala masyadong... Sabagay, medyo malayo din kasi ito, guys. Kumbaga, dadayuhin mo talaga kung balak mong magbili ng mga murang ano, gamit. Ayan, food court niya. Hindi lang ng tao. Parang ang lungkot tuloy. Nakakalungkot din pala pag sobrang unting tao. Hmm.
Ayan siya. Mukhang mabilis lang kami dito guys kasi wala namang kami masyado magagawa dito. Ayoko. Titingin lang sila roon ng sapatos. Pero kami, ganito lang, video-video lang. Ang init. This. May buko pie na rin pala sila. Ano kaya buko pie? three hundred. Ay, three twenty. Mga pasalubong. Bili ng pasalubong. Hmm. Hmm. Ma-picturean kita dito. Di ano. Hindi, dito ka lang sa lilim. Ah. Hmm. Meron ng pick up coffee. Hmm. Hmm. Dutch Republic. The Body Shop. Timberland. Meron din. Pero mga branded dito guys. Hmm. Ayan, Giordano. Ayan siya. Basta mga branded na mga mabibili dito. Na ano siya, na, na mababa yung, mas mababa yung presyo. Lakad-lakad lang kami kasi hindi na kami sumama kina Roan. Hindi naman kami bibili. Video-video lang. Hmm, mama. <laughs> Medyo mainit nga lang guys. May onting hangin naman pero yung hangin mainit. Kaya lang mali-, ano to, hindi masyadong malaki kaya mabilis nyo siyang maiikot. Lalo na kung hindi naman kayo mamimili. Kaya kung bumili kayo dito, kung, kung pumunta kayo dito, pag talagang may bibiling kayong sapatos.
May Forever twenty-one din pala.
Ayan guys. Ang tagal na nandiyan. Tinanggal na nila yung ano, phone booth dito yung pinagpipicturean namin dati. Mm-hmm. Ay, ayun pala. Yung telephone booth. Nandoon pa pala sa dulo.
Mm. Skechers. Guess. Ayun ma, oh, may picture tayo dyan sa telephone booth. <laughs> Hindi. Or ano naman. Wala naman tayong ibang gagawin dito kundi mag-picture. Ang ganda lang ng mga halaman nila. Oh. Tunay yan, guys. Nakaano sila. Ayan. Picture tayo dito, ma. Ang ganda. Ang ganda, oh.
Nasaan ba yung ano mo?
Ayan.
Forever twenty-one.
Yung pagkaka-outlet nila, parang lumang-lumang design na.
Yung, parang yung mga luma dito. Mm.
Oo, ba't gumagalaw yung lamesa mo?
Iapakan mo.
Ah, ay, meron palang kasamang gulay pa.
Ah, ito pala yung ano.
Pinakbet nga yung kasama lang.
Sauce namin nila.
Pa. Ay, ke, oh.
Okay na, marami.
Gumagalaw yung ano, ingat.
Bili kami ng, ng ano, buko pie.
Yan yung binibili mo.
Ha?
Binibili mo.
Hoy, pamay! Hmm. Ayan, yung mga
Nag-video ka?